Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Mag-iisang taon na ang makalipas matapos maratrat si dating Negros Oriental Gobernador Roel Degamo. Pero ang itinuturong suspect ng gobyerno na si dating Congressman Arnolfo Teves Junior ay hindi pa rin naibabalik sa Pilipinas matapos itong pumunta ng Timor-Leste para doon mamalagi at nag-apply pa ng political asylum sa paniniwalang siya raw ay biktima ng political persecution. Ang tanong, ano kaya ang pwedeng rason na maging pabor kay Teves para siya ay bigyan ng political asylum ng Timor-Leste para forever na siyang hindi pwedeng magalaw ng Pilipinas? Ito ang posibleng rason umano ayon sa abogado ni Teves na si Ferdinand Topacio para pahintulutan ng Timor-Leste ang kanyang kliyente na forever nang mamuhay sa kanilang bansa.
For instance, he did not support President Marcos uh, and, uh, during the last elections. He supported Manny Pacquiao. Uh, secondly, he was a very vocal critic of the uh, move of President Marcos enforcing colonels to submit courtesy resignations. That is a matter of record. Uh, number three, he was a very vocal critic of the Maharlika Fund, even when he was still in Congress. Uh, other than that, well, he is not really a member of the ruling party. He's a member of another party. And uh, uh, he was one of those uh, very first uh, to complain uh, in uh, twenty twenty-two that uh, he was uh, uh, he had information to the effect that his houses are going to be raided and firearms and explosives planted. And those things really happened in his case. Uh, uh, that is why, uh, th- those are among the reasons why uh, we are asking for political asylum.
Yun daw ang mga posibleng dahilan na nakikita ng kanyang abogado para mapapayag nila ang gobyerno ng Timor-Leste na tanggapin si Arnolfo Teves Junior para manirahan sa kanilang bansa dahil sa pinag-iinitan daw ito ng pamahalaan dito sa Pilipinas. Mukhang medyo mababaw siguro ang rason na ito kung ito lang ang panghahawakan ng gobyerno ng Timor-Leste dahil lang sa hindi pagsuporta ni Teves sa pagtakbo ni B B M at sa pagiging kritiko nito sa Maharlika Funds. Good luck na lang kung makukumbinsi ang Timor-Leste sa ganitong grounds para payagan nilang kupkupin si Teves sa kanilang bansa. Kung maalala nyo pa, ay hindi naman yata pinag-initan si Arnie Teves kahit pa noong nanalo na sa pagkapresidente si B B M. Nagpabango pa nga ito noon si Teves kay B B M nang gumawa ito ng proposal na gusto niyang palitan ang pangalan ng Ninoy Aquino International Airport o N A I A ng Ferdinand Marcos Senior International Airport.
Naging ganyan yan sa panahon nila President Ferdinand Marcos, and we cannot deny it na Marcos was really a good president. Oh, so Ang sa akin, kung pinangalan mo sa isang binaril dyan, so kung may, may ibang binaril dyan, ipapangalan ba natin, iibahin ba natin yung pangalan? Hindi naman, di ba? Oh. Sabay kanina may nagsabi, politika lang daw. Paano to naging politika? Hindi ako kakampi ni B B M noong eleksyon.
Nagsimula na lamang ito noong siya'y nadawit sa pagkatumba ni Roel Degamo. Siyempre, iba ang posibleng magiging kalalabasan ng kanyang pag-apply ng political asylum kung may pera nang nasasangkot. Tandaan, hindi lang sa Pilipinas ang isa sa may mga korap na politiko, kundi meron din ito sa ibang bansa. Kamakailan lang ay napabalitang sinuhulan raw ng kampo ni Arnie Teves ang miyembro ng Timor-Leste Criminal Investigation Police para masigurong hindi magagalaw si Arnie Teves ng kahit na sinuman sa loob ng Bicora Prison kung saan siya ay nakadetain habang naghihintay ng kanyang paglilitis kung siya ba ay makakakuha ng political asylum o hindi. Inalmahan naman ito ng abogado ni Arnie Teves at sinabing baliktad ang nangyari. Hindi ang kampo ni Teves ang nag-offer ng pera kundi ang ilang miyembro ng pulis doon. At ito raw ay iniimbestigahan na ng otoridad sa Timor-Leste.
The bribe was not offered. It was asked from one of the sons of uh, Mister Teves, and uh, the matter was reported, and it is now under investigation according to uh, official sources.
Yes.
Kung totoo man ito, ay yun na nga ang sinasabi natin na hindi lang sa Pilipinas may mga kurap, kundi sa ibang bansa na rin. Ang tanong, paano kung makakaya rin palang masuhulan ng ilang miyembro ng pamahalaan ng Timor-Leste para trabahuhin nilang maaprubahan ang hinihiling na political asylum ni Arnie Teves? Kahit nga mismo ang N B I na sumundo sana sa kanya, ay aminadong hirap sila sa patakaran ng Timor-Leste dahil sa maraming aberya silang naranasan habang sinubukan nilang madala pa uwi ng bansa ang akusadong si Arnolfo Teves Junior
Uh, medyo mahirap ang naging proseso ng araw na yung first day na yun. Akala namin bibigay na yung opportunity na makuha ng picture. Hindi. So nag-isip kami kung ano ang next move natin. So, maraming ganong challenges na medyo sa tingin namin eh nahirap. So natapos yung araw, ganun na lang. Kinabukasan, attempt uli. Mukhang nararamdaman namin na talagang pinapahirapan kami. So wala. Um,
Paulit-ulit ang panawagan ni D O J Secretary Crispin Remulla kay Arnolfo Teves Junior na bumalik na ng Pilipinas at harapin ang mga kaso laban sa kanya.
Nag-reply na ba kayo dun sa message ni Congressman Teves?
Well, uh, it's a lot of drama, no? Uh, umuwi na lang siya kung meron siyang pag-aalinlangan. She just go home. Uh, tama na yung arte. Masyado siya maarte.
Sa text niya, sir, hindi pa kayo, hindi na kayo sumagot, sir.
Hindi ako sumasagot eh. Kasi alam mo naman, maraming ano to eh. Iba siya mag-isip eh. Uh, umuwi na lang siya.
Kahit ilang beses mang gawin ito ni Boying Remulla, kahit pa na pumutok pa ang ugat sa leeg nito, ay malabong mangyari na aasahan mong magtatapang-tapangang umuwi ng bansa si Arnolfo Teves Junior at harapin ang kanyang kaso dahil sa alam niyang malaki ang posibilidad na madidiin talaga siya sa mga inihaing kaso laban sa kanya. Kahit pa na pinagbabawi ng mga nahuling birador na rumatrat kay Degamo ang kanilang mga sinumpaang salaysay bago pa man nilitis ang kaso. Ang tanong, sakaling manalo si Arnie Teves sa kanyang pag-apply ng political asylum ay ano kaya ang maaaring gawin ng Pilipinas para makuha nila ito at madala sa ating bansa para iharap sa kanyang mga kaso? Mas okay na kay Arnolfo Teves Junior ang mamuhay sa ibang bansa. Huwag lang mapasok sa Muntinlupa sakaling matalo ito sa kanyang kaso. Sa yaman ng pamilya ni Arnie Teves ay hindi problema sa kanila ang bisitahin ito anumang oras ang gusto nila. Noong nakaraang linggo ay naibalitang anim sa miyembro ng pamilya ni Arnie Teves ay binisita siya sa Timor-Leste sakay ng isang private jet.
Nakita ang ilang kaanak ni dating Negros Oriental third District Representative Arnolfo Teves Junior sa Timor-Leste bago bumiyahe pa Cambodia kahapon. Sa mga larawang ibinigay ng source ng G M A Integrated News, makitang pasakay ang anim na kaanak ni Teves sa isang private plane sa Timor-Leste. Nasa Timor-Leste pa rin si Teves dahil hinintay pa ang desisyon ng mataas na hukuman doon kaugnay sa kanyang pagkakaaresto noong March twenty-one.
Hanggang kailan pa kaya maghihintay ang Pilipinas sa pagbabalik kung makakaya nga nilang dalhin pa uwi si Arnie Teves? Kung sakali mang mabigyan ito ng political asylum ay siguradong makukonsidera itong isang pagkatalo sa panig ng gobyerno dahil pumalpak sila sa pag-asikaso kung paano maibalik sa bansa si dating Congressman Arnolfo Teves Junior Ikaw, naniniwala ka bang madadala sa suhol ng pera ang bansang Timor-Leste? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.